Busog na busog na siya, oh. Busog na siya. Kain pa rin siya ng kain. Kawawa naman eh. Kawawa naman. Kailangan makakain siya ng 90 unit na leaves, dahon. 90% ang dapat niyang makain. Bawal din ito makakain ng mga uod, tilas, lalo yung makati yung tilas. Patay din yan. Pag pinainom mo ito ng ulan, sisipunin din ito, bawal din. Gaya ngayon, oh, hindi mo maiwan-iwan, baka biglang bumunok yung ulan. Ay tatakbo ka. Ay yung mga nakatali, gaya nung si Bupalo, oh, ay tumayo na si Bupalo, ay yung isa nakahiga pa rin. Kagaya niyan, oh. Kain pa rin siya ng kain. Ito si Bupalo, ay, ito si Buntes, oh. Kay Ma'am Karen yan, oh. Yan, laki-laki ng tiyan, oh. Ay, busog na busog ito si Bupalo. Oh. Ay kung ganyan sana yung mga nag-aalaga ng kambing, hindi sila palalayasin. Mamahalin sila ng amo niya eh. Wala eh. Ipabantay nila sa ibang tao. Tingin-tingin. Ay kung naiinggit, biglang pinalo yon, eh di wow, sana all. Tapos sasabihin na bayuktong. Kailangan, hindi naman mabayuktong yan kung maganda ang pag-aalaga mo. Kailangan talaga bantayan mo. Kailangan talaga ito, pag nag-alaga ka ng kambing, pukusan mo. Ako nag-alaga sa kambing. Nag-alaga ng kambing sa Calamba, Laguna. 1 year lang. Yan, buhay pa si Ma'am Joanne, Bangladesh. Napatunay sa akin na perfect ako mag-alaga ng kambing. Yung mga matanda nga na hindi na makabangon, napaanak ko pa. Kasi hindi na siya makabangon kasi sobrang gutom siguro. Kasi sa katandaan, eh, gusto pa rin nung kambing mabuhay. Ang ginawa ko, nilagyan kong naprel. Kinukuha. Buti dapat dito pala magtanim ng naprel. Ma'am Joanne, Tuwang-tuwa siya noon, si Ma'am Joanne yung amo ko. Bangladesh ang asawa. Tuwang-tuwa yun kasi nagtanim ako ng napril. Maganda yun, parang tubo. Parang tubo kasi yun. Kahit yung katawan noon, kinakain nila, manamis-namis kasi yun eh. Ang dahon niya parang tubo rin. Ang katawan niya parang tubo rin. Yun ang dapat dito. Ayan, tuwang-tuwa silang dalawa. Oh. Tuwang-tuwa ang mga kambing. Nakakatuwa mag-alaga ng kambing lalo pag marami. Hindi ka na ma-stress, hindi ka parang nawala ang problema mo. Lalo kung nakakapaanak ikaw at saka ang gaganda. Tuwang-tuwa ako noon yung may alaga ako sa Calamba, Laguna. Tuwang-tuwa yung amo ko. Nung iniwan sa akin, 11 ang natira kasi yung sinundan kong nag-alaga, 40 daw yon. <coughs> 40 daw yon. Hindi siya nakapaanak. Nagkandawala. Ayun pala, binibenta. Binibili ng shabu. O binibili ng shabu. Nalaman-laman ko lang yung ako ng caretaker doon. Ay kawawa nga yung may-ari. Talagang papalayasin ka talaga eh. Kung ako ngayon eh, aywan ko lang. Papakulong ko siyang lalaki ng kambing. 60 kilos ang isa. Walastig. 60 kilos yon. Inalaga ko nga eh. Naging isang taon, nag 1 year ako. May ako nagpunta doon, nag isang taon ako nung May 20. May 20 rin akong dumating, May 20 rin akong umalis. Kasi nagbakasyon ako sa amin. Iniiyakan ako ng amo ko. Dapat ganun, ganun dapat. Kung mabuti silang